Di, bale, 10 na.
Oh. Para samahan nyo kami at magde-deliver po tayo dito lang po sa malapit sa ating area. Ayan, salamat po sir sa tiwala at sa amin ka po kumuha ng inyong mga pang-alaga. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality fingerlings na pang-alaga, mapatilapia po yan o mapahito mga kabest friend, eh, mag-PM lang po kayo sa akin at bibigyan ko po kayo ng mga quality na mga pang-alaga mga kabest friend. At i-guide po namin kayo hanggang sa kayo po ay makahaani o makaharvest mga kabest friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at napadaan po kayo sa ganitong mga video mga kabest friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, kabest friend lang po. Search nyo lang po at lalabas na po tayo agad dyan mga kabest friend. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, kabest friend lang po ang search natin at lalabas na po tayo agad. At sa aming pong TikTok account, ayan, pakipollow na rin po mga kabest friend. Ayan, sa mga naging customer po namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija. Ayan, maraming maraming salamat mga kabest friend sa tiwala. At sa amin po kayo kumuha ng mga inyong mga pang-alaga mga kabest friend. Ayan, sa mga baguhan po na gustong mag-alaga at kung gusto niyo po na may guide namin kayo sa inyong pag-aalaga mga kabest friend, eh, nag-PM lang po kayo sa akin mga kabest friend at lahat po ng mga katanungan nyo, eh, sasagutin po natin kung hindi po tayo busy mga kabest friend. Nakakita nyo naman mga kabest friend yung mga iba nating mga customer, kung magtanong po sila sa atin, eh, sinasagot naman po natin mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa mga naging customer namin diyan po sa gawing Isabela, diyan po sa gawing Pangasinan, diyan po sa Ilocos, La Union. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend at sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabest friend at ingat po kayo palagi. Lalong-lalo na po yung mga OFW na sumusubaybay sa aming mga video. Ayan, big shoutout sa inyo mga ma'am and sir. Ayan, mga madam and sir. Ayan, big shoutout po sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat dyan mga kabest friend. At salamat po sa suporta nyo, sa mainit na pagtangkilik nyo sa aming mga video mga kabest friend. At makakaasa po kayo mga kabest friend na mas marami pa po tayong video na i-upload sa ating mga social media account, lalong-lalo na po sa Facebook, dyan po sa YouTube, at dyan po sa ating TikTok account. Ayan, para mas marami pa po kayong mapanood mga kabest friend. At sa mga baguhan po na nagsasanay pong mag-alaga, hindi man po namin maibigay yung Yung ano sa aming mga video mga kabest friend, yung konti-konting idea po na mapulot nyo sa inyong pag-aalaga, eh napakalaking bagay po yun mga kabest friend. Lalong-lalo na po yung mga nag-uumpisa, para po kayo ay makapag-umpisa at kung sakali po na mamaster nyo na po yung pag-aalaga, eh pwede na po kayong kumuha ng malakihan mga kabest friend. At maganda pong negosyo yan mga kabest friend at napakadali pong alagaan, lalong-lalo na po yung hito mga kabest friend. Paakainin nyo lang po yan ng mga mortality po ng manok mga kabest friend para mabilis po siyang lumaki. Ayan, at halos wala po kayong gagawin dyan pag napakain nyo mga kabest friend. Pwede na po kayong makipagmaritisan o maglakwatsa mga kabest friend. Tapos pakakainin nyo na naman po pagka nasa oras na mga kabest friend.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, sa mga malalayong lugar at may mga katanungan po sa aming mga video, mag-PM lang po kayo mga kabest friend at sasagutin po natin lahat yan mga kabest friend. At sa mga baguhan na nagsasanay mag-alaga, eh mag-PM lang din po kayo mga kabest friend pag nagkaroon po ng problema ang inyong mga alaga. At yan mga kabest friend, ayan nga po yung dineliver natin. Bali, dyan na po natin binibilangan yung ating customer sa harapan niya po mismo mga kabest friend. Bali, 3 to 4 inches po yan yung dineliver po natin na yan mga kabest friend. At sa linggo nga po pala, eh, may pahango po tayo. Sa mga gusto pong magkarga at nais pong magkarga nitong weekend na to mga kabest friend, mag-PM na po kayo para kung sakali po na maghahango kami mga kabest friend, eh, masabay na po namin kayo. Sakto po pagka kwan, kahit linggo po ng hapon o kaya Monday po ng umaga mga kabest friend, eh, madadala na po namin yung inyong mga pangalaga mga kabest friend. At yan, bali sa concrete pan nga po yan yung kinarga natin mga kabest friend. Sa mga nagko-concrete pan po, kung meron naman po kayong mga budget mga kabest friend, eh, kung kinakailangan na mas malalaki pa po dyan yung ikarga nyo para mas sureball po ang inyong mga alaga, eh, lakihan nyo po mga kabest friend. Pero kung sakto lang po ang inyong mga budget mga kabest friend, eh, pwede na rin po yan yung mga 3 to 4 inches at sakto na rin po yan. Halos karamihan naman po na aming mga customer, ganyan lang po yung pinapakarga namin. Pero kung meron naman po kayong budget mga kabest friend at gusto nyo po yung makasureball kayo o makasigurado kayo mga kabest friend, eh, yung malalaki na po kunin nyo mga kabest friend. Yun lang po, yung payo lang po sa lalong-lalo na po yung mga baguhan. Kasi po pag mga baguhan po ang mag-aalaga tapos maliliit po yung ikakarga nyo sa mga concrete pan, lalong-lalo na po sa concrete. Naku po, eh, napakahirap pong alagaan mga kabest friend kung kayo po ay may mga experience na sa pag-aalaga ng isda. Yon, pwede po kahit maliliit pong ikarga nyo.
Kahit po mga 2 inches lang po ikarga nyo dyan. Basta may experience na po kayo, eh okay na po yan mga kabest friend. At yan, bali tatlong concrete pond nga po yung kinargahan natin dyan kay Amaen. Dyan po sa malapit lang po sa ating area. Dyan po sa papuntang Kabisikulan po ba yon yung area nila. Ayan, at nanghingi nga po tayo mga kabest friend ng gulay-gulay ni Amaen. At binigyan naman po tayo mga kabest friend. Ayan, salamat Amaen sa binigay mong gulay sa amin. Lalong lalo na po yung talong, napakatamis mga kabest friend. At bagong pitas lang po mga kabest friend.
Sana all.
Ayan po yung fish pond ni Amaen, nakita niyo naman po. Dating babuyan daw po yan. At hindi na nga raw po nakargahan ng baboy mga kabest friend. Ayan, akala niyo po wala na pong pakinabang sa mga ganyan mga kabest friend eh. Mapapakinabangan po natin yan, makakargahan natin ng mga isda mga kabest friend kung i-ano po natin, i-renovate natin mga kabest friend. Nakita nyo naman po, oh, dating babuyan yan na hindi, halos di na po nakargahan. Dahil nga po, nagkaroon po ng problema yung mga baboy mga kabest friend. Yung mga maluluwang na lang po ang nag-ooperate sa mga babuyan mga kabest friend. Nakita nyo naman po, oh, yan oh, sisigla po ng nilaglag natin mga kabest friend. Bali, ang babantayan nyo lang po dyan mga kabest friend kung sakali yung tubig nyo mga kabest friend. Iba po kasi yung mabaho sa malansa mga kabest friend. Maamoy nyo naman po yan mga kabest friend. O, para makasigurado po kayo, weekly po kayo magpapalit ng tubig. Basta wag nyo lang pong isasagad yung mga tubig na pagpapalitan nyo mga kabest friend. Mag-iiwan po kayo para may maiwan po siyang lansa kung sakali po mga kabest friend. At yan nga po, oh, nakita nyo naman po mga kabest friend, napakasisigla po ng ating nilaglag mga kabest friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Mag-PM lang po kayo kung kailangan nyo ng mga pang-alaga na tilapia, kahit po mga hito. At yun lang, thank you.